Anong ihahabla mo? Eh, eh, lubog na lubog ka na nga sa panggagancho. Gusto mo ba ilabas ko lahat ang mga katibayan na ginawa mo? Ginawa mo sa akin, nasa akin lahat ng katibayan. Nakatabi lahat. Kasi in case of something, pwede kong ilabas. Alam mo ka, Prondi, number one kang manloloko. Bakit hindi ka naging tapat sa akin nung una pa? Naging mabait ako sa'yo. Kami mag-asawa, naging mabait kami sa'yo. Binigyan ka pa namin ng panggas mo. Lahat ibinigay namin sa iyo. Hindi lang lahat. Ka- kahit ano sa pagkain, libre ka sa amin. Walang palya. Pero nanloko ka, niloko mo kami. Na hindi mo alam, matalino pa sa matsin ang naging katapat mo. Ilan pa kaming lulukohin mo? Pangalawa si Ate Malu. Pangatlo, yung taga, taga saan nga ba yun? one hundred thousand? Dapat nga, wala ka na nga sa Kalingap eh. Ewan ko ba, kay Kuya Val, bakit nakikipkip ka pa sa pagiging Kalingap? Hindi ka dapat naging Kalingap na. Dapat matagal ka nang wala. Dahil sa ginawa mo, panloloko. Number one. Pero kuya daw ha, meron kang mala-almansyong bahay ngayon. Saan mo kinuha yung pambili mo ng bahay? Para kanino yung bahay na binili mo? Galing ano? Buti ka pa. May bahay at lupa ka. Alam mo, hindi sana ako magbablog. Kundi dahil kay Tita Malu, nakita ko yung panlolokong ginawa mo kay Tita Malu na halos umiyak pero napagbigyan ka pa. Pero sa akin, da- hindi dapat pagbigyan eh. Kasi pinaghirapan ni Tita Malu, ni Ate Malu yung perang yan. Hindi basta lang dinampot lang yan sa isang tabi para ibigay lang sa iyo. Dapat bayaran mo yan. fifty thousand ah. Para kang tumama sa loto. O Tita Malu, hindi po pwede yan. Sino pa ba? Sino pa ba ang pinag... Ang niloko mo? Sino pa? Marami pa sigurong iba. Dahil nagkabahay ka, nagkalaman, nagkamansyon ka, nagkaroon ka ng lupa. Wow! Ang galing mo talaga, Prondi. Ang galing mo manloko. Sino pa ba ang lolokohin mo? Yung mga kaibigan dyan sa tabi-tabi, abay mag-ingat kayo. Dahil nagkaroon kayo ng kapitbahay na manloloko.
Sayang na sayang, Kapronde, ang binigay namin tiwala sa iyo, ang binigay kong tiwala sa iyo.
Totoo yun.
Pero mo, sabi mo pa sa akin nun, magbababuyan tayo?
Ayan.
Hati tayo sa pagbababuyan?
Nasabi din niya sa akin. <laughs>
Pero kanina, kanina manggagaling ang puhunan? Sa akin, di ba?
Mm.
Meron pa, magpapabili pa sana ko sa iyo ng grass cutter. Kanino pambili ang, ang mamumuhunan sa grass cutter? Sa akin, di ba? Na pareho pa tayo sa unahan magtatayo ng bahay. At muntik na rin ako magpadala sa iyo ng pagpapagawa ng bahay. Buti na lamang, itong isip matchin, nag-isip pa rin.
Oh, sa akin, hindi ko naisip kasi eh. Basta nagtiwala lang.
Buti natauhan ang isip matchin, ano?
Totoo yun.
Kasi hindi po pinangalan ang kontrak sa akin na namuhunan ako. Pero sabi mo sa akin, okay lang, Tita Salema. Basta meron akong spa, pwede na yon. Okay, naggastos ako ha. Kumuha ako ng spa, nagbayad ako sa immigration ng pagpapa-spa. Hindi lang twenty or fifty dollars ang binayad ko kasi may stamp yun ng Philippine Embassy.
Tama. Tama po.
Kumuha ako ng spa, pinadala ko sa iyo. Pero sabi mo, hindi pa rin pwede. Kaya nasa iyo pa rin ang pangalan sa kontrata. Hanggang sa naidaing ko ito, it, itong problemang ito sa mga kaibigan ko. Kung anong gagawin ko. Idinaing ko sa lolo kong judge, idinaing ko sa aking uncle na lawyer. Iisa ang, ang gusto nilang mangyari. Pero kaya kinuha ko sa iyo pabalik yung perang hundred thousand. Pero sana tapos na yun eh, tapos na. Pero anong ginawa mo? Naloko ka na naman. Para lang pala makabayad ka sa akin ng kahit paano. May niloko kang tao na may lupa na naman bibilhin.
Tama. Tama yan.
Pero ni isang paso, wala.
Tama yan.
Ah, nako.
Dahil po yan talagang lupa sa kanya po yun, no, pina, yung pinibenta niya sa akin.
Kapronde, ilan pa ba ang lolokohin mo?
Totoo.
Tama na, tama na. Manahimik ka na. Para wala nang nadadagdagang magalit na tao sa'yo. Tama na. Just calm down. O ano ako, Prondi? Maghahabla ka ba? Sabihin mo lang at para ilabas ko lahat ang mga, lahat ng mga katibayan, ibibigay ko kay Tita Malu at saka kay Bopil.
Ah, teka nga pala, meron nga pala si Bopil lahat ng mga kopya. Hindi ko nang pala kailangang ibigay sa kanya. Kompleto pala siya lahat. Kasi, noong niloko mo ko, binigay ko lahat sa kanya yung mga, yung mga katibayan. Kaya, nakahanda sila para sa'yo. <laughs> Ang galing mo rin naman, Kaprondi. Ikaw pa ang may ganang maghabla pagkatapos ng lahat. Alam ni Kuya Bal ang ating history. Ang history na panloloko mo sa akin, alam na alam niya yan. Dahil kinontak ko siya noong una pa at alam mo rin yan. Kaya mag-isip-isip ka. Tumahimik ka na lang. Mabuti pa para wala ng gulo. Psst. Quiet. Just shut your mouth and shut your mind.
Ayan po mga kapatid, ah, nakakalungkot po din. Ganon din po talaga. Ayan po talagang tungkol kay Salima, alam namin po yun. Dahil yung lupa po na yun na inalok sa akin, naikwento niya po yan. Ah, hindi po ako naniwala sa nalaman ko po na ganito nga po. Ngayon ko lang po talaga na nalaman ang history po dito about sa lupa na to. Kaya nalungkot po ako nung napanood ko po itong kwento ni uh, Cecily Mapanatic, na nalungkot po talaga ako na mara, hindi lang po siya at ang dami po talaga mga kapatid. Ako ayaw ko na sana nga po uling uh, banggitin, pero sa napapanood ko po at sa tuwing po ako may nalalaman ay nalulungkot po ako nga yung iba nga po dyan na may lupa po dyan sa tabi ng bahay ni, Kaya, ni Kaprondi, hindi po nga nila alam na may bahay po sila. Kaya sila po ay nagugulat na mayroon pala po daw sila si Kaprondi lupa dyan sa tabi nila. Kaya gulat na gulat po sila. Kaya lang ayaw na lang nila pong mag, uh, lumabas pa sa social media at alam naman natin kung sino-sino yun yun dyan yung may lupa dyan po sa tabi po nila Kaprondi, di ba? Alam po natin yan. Kaya sila po ay nagulat na bakit po na nagkaroon ng lupa at bahay dyan sa tabi nila. Kaya ito nakakapag ano taka talaga po. At uh, yung kwento po ni Salima Fanatic po ay na, ayan ay narinig ko na rin yan sa bibig ni, mismo ni Kaprondi. Pero wala tayong magagawa na mga kapatid kung sanay ka talaga pong manloko, manluloko at mangluloko ka po na hindi ka tinatabla ng kahihiyan dahil gawain mo na. Yun lang po ang masasabi ko dito na yun nga, uh, kung sabi nga ni si Salima Fanatic na may mga ebidensya si Bopil, ganun din po ako, ipinapasa ko rin kay Bopil po yung mga Konversasyon namin ni Kaprondi. Hindi sa gusto ko pong siraan si Kaprondi dahil ito po totoo pong nangyari sa akin. Yung pangyayari po sa akin talaga, ang, ang hirap makapag-move on dahil hindi doon sa pera po mga kapatid, yung tiwalang ipinagkaloob mo na ang ganda-ganda ng pangako sa'yo, yung mga sinasabi sa'yo, totoo po yun na yung sa pangalan niya. Pero na mayroon naman po ako na late ko na po nalaman na hindi naman pwede na kung ikaw ay pinagkatiwalaan, iyon po ay parang ikaw lang ang yung na nagpapatunay na ako nga may binibiling lupa dito sa taong ito. Kaya lang po talaga ay uh, mayroon intention, intentional po yan ang ano na kung bakit ipinangalan niya sa kanya. Dahil alam natin po talaga na once na nakapangalan sa iyo, kahit sa amin nanggagaling ang pera po, ay sa kanya po talaga yan maipapangalan na lupa na yan. Uh, hindi po yan uh, kagaya doon sa sabihin na pag nabayaran na po ay saka po ipapangalan yung deed of sale sa uh, talagang bumibili. Hindi po. Dahil yun po ay hin, wala kaming kalaban-laban dahil kay Kaprondi. Ang mapaglalaban lang namin dito po ay yung resibo namin na ipinadala. Yun lang po dito na ang ano nga, marami nga nagsasabi na bakit daw uh, kinukonsinti pa dyan sa Kalingap na ano, bakit uh, hindi daw po inalis dyan sa Kalingap na alam naman daw po itong patuloy na panluloko, di ba? Noon pa, noon pa lang sana ay inaksyonan itong kagaya kay Salima Panatic. Mabuti na lang po na ibalik yan dahil ayan pong perang naibalik diyan kay ano, ma, may pera po diyan si Ate Ednang nakabalik po diyan kay Salima Panatic. At uh, hindi ko alam kung yung pera pong pinadala ko na ayan pa po ay naibalik o ano, dahil alam ko po na hindi po yan naihulog sa may-ari. Promise po, alam ko po na hindi po yan inulog sa may-ari dahil kung ikaw naghulog mismo sa may-ari, kahit papaano mayroon siyang resibo na o ano, sasabihin na wala, wala po, wala. Dahil noon po na inihingian ko na po siya nung naihulog niya, inihintay ko na ipadalahan o anuman na katibayan na siya ay naghulog. Kasi ilang ano, oo, ganyan po. Mabuti na lang po talaga hanggang doon lang yung naipadala ko dahil gusto ko sana na po noon ikakash, pero napigilan po talaga ako ng aking asawa na wag na wag akong magpapadala na uli ng pera. Kung gusto mo talaga yung lupa na yun, ay pagbalik mo, uh, pag uwi namin sa Pilipinas, talaga pong ikakash ko na yung lupa. Uh, dahil po parang may something po. Dahil pag nag-uusap po kami ng Kaprondi, kaharap ang asawa ko po.
Alam niya po ang uh, pinag-uusapan namin. Pero sa naririnig niya sa akin, lagi niya sinasabi, ako'y walang tiwala, ako'y walang tiwala sa ganyang sitwasyon, sa ganyan usapan ninyo, ako'y walang tiwala. Kaya yan po kami ay, nung kinausap ko po ang asawa ko tungkol dyan, talagang galit na galit po ang asawa ko dahil lagi niyang sinasabi na hindi ka magtitiwala, lalong-lalo na po kung pagdating po sa pera. Kung may binibili ka, kailangan po ay nandyan yung kamag-anak mo, na mayroon ka talaga pong maipadadala, padadala mo doon at siya mismo ang aabot sa kanya ng pera at may pagpipirmahan. Iyon po talaga ang sinabi sa akin ng asawa ko. Kaya yung pagkakamali ko na to, tanggapin kong nagkamali ako, wala akong magagawa na, na nandyan na yan. Dahil kung talaga pong uh, hindi kanya, walang intention siyang lukuhin, kahit papaano po ay babayaran niya ako, di ba? Uh, hanggang ngayon po, mula nung pumutok po itong issue na to, wala man lang siyang paramdam sa akin, di ba? Wala, wala pong paramdam o Ate Malu, pasensya ka na at nangyaring ito na ano, sana ay magbabayad naman ako kahit pa sinabi mong uh, binigay ko na lang o pamasko mo na lang sa akin, magbabayad pa rin ako dahil hindi po yun ay utang. Ayun po ay sa lupa, di ba? Dapat ganun. Ako naman po ay napaka ano ko po, maunawain po ako kung talagang wala ay wala. Kaya pasensya na kayo mga kapatid na, na napanood ko lang kasi ito kay Salima Fanatic na sinabi niya. Kaya po bumalik na naman po ang alaala ko po na talaga pong ang hirap. Ang hirap mag-move on, hindi sa pera, sa tiwala, sa taong pinagkatiwalaan mo at tinuring mo pong kaibigan, kapatid. Yun po doon ang uh, kaya ako'y nasasaktan dahil uh, pinagkatiwalaan mo, yun pala ay malulukuhin ka na papangakuan ka, mababalik sa'yo kung ano-anong pangako. Yun po ang hindi maganda na hindi man lang marunong magsabi ikaw. Kaya mga kapatid, o kayo po mga kapatid na nagsasabing, akala ko nakapag-move on ka. Madaling sabihin na mag, nag-move on, pero mahirap ang maluko. Tandaan niyo po yan mga kapatid. Sana hindi niyo maranasan ang naranasan ko po. Di ba? Kaya maraming salamat po sa taong mga nag, nagtitiwala sa aking mga kaibigan. Marami pong salamat. Ito po ay sana magsilbing aral po sa atin lahat na huwag tayong padalos-dalos. Kahit gusto natin ang isang bagay, kailangan po ay um, mahinahon tayo o magtanong-tanong kung sakali po ito ay totoo o hindi. Kasi gaya po yan ang sinabi ni Salima Fanatic, lupa sa paso. Marami pong salamat mga kaibigan nat natin. Paalam po. Bye-bye. We love you so much.